Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 1, 2025. Habang unti-unting sumisilip ang araw sa unang araw ng Mayo, isang banayad ngunit makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Virgo. Ang panibagong simula na dala ng buwan na ito ay tila isang paanyaya para sa mas malalim na pagmumuni-muni, isang pagkakataon upang silipin ang kaluluwa mo at pag-isipan ang mga damdaming matagal mo nang kinikimkim. Ang kakaibang tahimik mong presensya ay nagbibigay ng isang mahiwaga at kaakit-akit na aura sa paligid mo. Maraming tao ang posibleng maakit sa iyo ngayon, hindi dahil sa iyong mga kilos, kundi sa iyong kakayahang manahimik at mag-isip ng malalim. Sa araw na ito, hayaang lumipad ang iyong diwa sa mga lalim ng iyong isipan at damdamin. Ang bawat alaala, damdamin, o pag-aalinlangan na muling babalik sa iyong guni-guni ay may layunin, maaaring ito ay isang paalala o isang hakbang patungo sa mas matibay mong pagkatao. Isang mahalagang bagay na dapat pagtuunan ng pansin ngayon ay ang iyong nararamdaman ukol sa pagsisisi. Ang damdaming ito ay hindi laging masama, sa halip, maaari itong maging gabay upang ayusin ang mga bagay na dati mong binaliwala o nilampasan. Ang mga pasya at kilos mo ngayon ay maaaring madala ng mga damdaming ito, kaya't mahalaga ang pagiging bukas sa sarili. Tanungin mo ang iyong sarili, may mga bagay ba akong pinagsisisihan? May mga taong kailangan ko bang patawarin, o baka naman ako ang kailangang magpatawad sa sarili ko? Sa mga ganitong tanong lumilitaw ang mga sagot na may dalang paglilinaw. At sa paglilinaw na ito, mas magiging matimbang ang bawat desisyon mo, hindi dahil sa kagustuhang makabawi, kundi sa hangaring gumaling, maging totoo, at lumago. Ang araw na ito ay nagbibigay daan sa iyong kakaibang pananaw upang maging liwanag sa madilim na bahagi ng iyong landas. Ang iyong mga ideya, opinyon, at pagtanaw sa buhay ay hindi lamang kakaiba kundi makapangyarihan. Huwag mong maliitin ang epekto ng mga salitang sinasabi mo sa iba. Sa katahimikan mo, may taglay kang karunungang hindi basta-basta matutumbasan ng sinuman. Panahon na upang tanggapin mo ang iyong kakayahan, na sa pamamagitan ng iyong tahimik na pagninilay, maaari kang makapagbigay ng pag-asa at inspirasyon sa iba. Kumonekta ka sa iyong sarili at kilalanin ang mga kaalamang taglay mo, kahit hindi ito laging bukang bibig. Ang panawagan na kilalanin ang iyong pinanggalingan ay mas matindi ngayon.
Hindi ito aksidente. Ang iyong kasaysayan, ang iyong pamilya, at ang mga kaugaliang kinalakhan mo ay naglalaman ng mga aral at karunungang matagal mo nang daladala sa iyong puso. Maaari kang magkaroon ng pagkakataon ngayon na balikan ang mga kwento ng iyong pamilya, ang mga lumang larawan, sulat, o alaala ng mga nakaraang henerasyon. Sa mga simpleng pag-uusap o pagmumuni-muni, maaaring may matuklasan kang bahagi ng sarili mong hindi mo pa napapansin. Ang ganitong uri ng pagninilay ay maaaring magdala ng pag-unawa, hindi lamang sa kasalukuyan mong pagkatao, kundi sa iyong direksyon sa hinaharap. Ang pagtanggap sa kung sino ka at kung saan ka nagmula ay magbubukas ng daan patungo sa tunay na kapayapaan at pagkakakilanlan. Habang lumilipas ang mga oras, sikapin mong magkaroon ng mga sandaling tanging para sa iyong sarili lamang. Sa dami ng responsibilidad mo at ng mga inaasahan ng ibang tao sa iyo, madalas mong nakakalimutan ang sarili mong pangangailangan. Ngunit ngayong araw, ang pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili ay isang mahalagang gawain. Maglakad-lakad mag-isa, uminom ng mainit na tsaa, o magsulat ng journal. Sa mga sandaling ito, ang isip mo ay magkakaroon ng pagkakataong huminga, at ang espiritu mo ay muling magigising. Kapag ikaw ay muling napuno ng lakas, ang pagbibigay mo sa iba ay mas magiging makabuluhan at tunay. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa kahit sino kung bakit ka kailangang huminto sandali, ang mahalaga ay alam mong kailangan mo ito upang muling buuin ang iyong sarili. Ang mga maswerteng kulay mo ngayon ay kulay maroon at ginto, mga kulay na sumisimbolo ng karangalan, lakas ng loob, at panloob na kapangyarihan. Ang maswerteng numero na maaaring magdala ng balanse sa iyong araw ay 3, 7, at 11. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng mga saloobin, isang liham para sa sarili, o diary entry kung saan malaya mong mailalabas ang mga iniisip mo. Ang simpleng gawain na ito ay maaaring maging tulay sa mas malalim mong koneksyon sa iyong emosyon. Ang araw na ito ay isang paalala sa iyo, Virgo, na ang katahimikan ay hindi kahinaan. Sa halip, ito ay isang anyo ng lakas, isang paraan ng pakikinig sa mas malalalim na tinig sa loob mo. Habang ikaw ay tahimik na nagmamasid at nagmumuni-muni, dumarami ang iyong natutuklasan tungkol sa iyong sarili at sa mundo. Sa pamamagitan ng iyong introspeksyon, lumalalim ang iyong pagkaunawa sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ipinapaalala sa iyo ng universo na sa bawat sandaling ginagamit mo upang kilalanin ang sarili mo ay isang hakbang palapit sa tunay mong kapangyarihan. Isara mo ang araw na ito na may pasasalamat sa katahimikan, sa mga alaala, at sa mga pagbabagong dahan-dahang lumilitaw sa iyong puso. Huwag mong pilitin ang mga sagot, hayaang kusang lumitaw ang mga ito habang patuloy kang nakikinig sa sarili mong tinig. Sa mga darating pang araw, dalhin mo ang mga natutunan mong aral ngayon bilang liwanag sa daan. Tandaan mo, Virgo, ikaw ay nilikhang may layunin at bawat hakbang mo, gaano man kaliit, ay mahalaga.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.